Mm, G T guys.
Yun.
Bumao na. G T guys. Dali guys. E G. Suno.
Yun, nagapatunog.
Suno.
Yun.
So nasurvive ko naman yung hilo guys. Pwede na tayong dumayo ng ano, ng kalayaan. Sa susunod, hindi na natin, hindi na tayo masusuka. So nahilo rin ako kagabi pero ano, survive. <laughs> So try natin ulit mag-drop guys.
Dali.
Fish on. Fish on nasa gisi.
Kaya ba? Ay, papunta yung diving ko na. Suno ya?
No.
Suno. Ay, lawi na malaki. Lawi.
Senyorita. Lawi.
Lawi.
Lawi, lawi.
Talas ang ano yan.
Yan.
Kasi,
Ito, bay. Hindi pa naging suno. Papunta na sana sagod, di ba?
good size sana ito kung
Lawihan pa.
nalaglag.
Umasubsob. Mamsa. Mamasa.
Ano yan? Pa, sinugin mo. Yun.
Iya, mamsa nga. Talakitok guys.
Sunod pa talaga ini.
Wala, malikot masyado.
Malikot?
Hmm.
Oo.
Tulingan.
Anak, Kalinga. Ano rin yung kay Kuya Ili? Yun na rin yung kay Kuya Ili.
Tumunog na rin kahit kaunti. Tumunog na rin kahit kaunti.
Tabang ah. Love ko pala pa yung mga ganito sa mga sa isang ba.
Amberjack maliit. <laughs> Amberjack nga na maliit guys. E G maliit. Ari, nabot ko pa yung nylon.
Sige gato.
Amberjack na maliit. Uy. Dulas. Ang dulas guys.
Sige, angat mo muna.
Angat na lang. Tagsok naman eh. Ah. Naka-amberjack din. Ito guys oh. E G. E G guys. Gamit ang eighty gram na jig. Micro jig. Ito yung marami pa pag mga ganitong size lang no. Balik natin. <laughs> O, dalawa lang din talaga.
Susunod. Tubunan mo tayo sa sentro naman maglaot. Wala ito eh. Makadala maglaot.
Mm. Suno.
Yun, nagapatunog.
Suno.
Yun.
Suno guys. Yun ang suno.
Yun.
Kabisado ko yun eh.
Nagapatunog ah.
Oh. Kabisado ko yun eh. Over. Pay, nakadali na rin.
Umabol eh.
Oh. Dalawang strike niya eh. Suno. Uh, oversize. Or E G pa rin. Pero suno ito eh.
Dali guys. Dito lang pala sila sa mababaw. Ay, amberjack pa rin. Ay, G pa rin pala. Medyo mas malaki dun sa isa.
Kailan ka na? Ah?
Kinain din sa'yo, Pai?
Wala na daanan sa akin.
Dito ka lang palang mga amberjack ah.
Nagasirit man. Nagasirit sa'yo, wala.
Wala na rin.
Hindi may huli ito sa akin.
Mukhang may huli rin yan.
Ah, may huli ito. Bigla na nagka ano. Sabihin natin. Ayos yan. Kahit na ito na lang tirahin natin.
Huwag lang malungkot, Pai, no? Pai, huwag lang malungkot.
Ha? Oo. At least may pang-content na.
Oo. Oh. E G. Sa light, light jigging. thirty-four meters. So, nasa ten meters na lang guys. At twenty meters. Ah.
Huli siguro. Ewan ko lang.
Baka dadaanan.
Nadaanan. Ginaalalayan ko lang rin. Wala akong ginapursa. Ay baka dyan nga lang rin. Mahirap na. Ha? Ay na kay Kuya Elian. Ay, nadaanan lang ito sa akin. Nadaanan lang.
Dito lang pala kayo nag...
Ay, dalawa! May huli nga. Mamsa yan sa'yo ya. Mamsa sa'yo ya.
Mamsa?
Hmm. May huli rin nga sa akin.
Ay, mamsa nga. O, G T. G T, ito hindi pwedeng hawakan.
Ay, ang dato.
Ito hindi pwedeng hawakan. Kay matalas yung buntot. Tangan, hindi pa tumama yung asisok niya. Kaya mo ito dakmain, bay?
Sige lang ya.
G T guys. Natanggal na yung ano niya, follow up.
Yaw.
Whew. Ayos. Ayun, maganda rin pala yung tama niya. Pero yung tanggal na yung tanggal na yung sa puwit niya.
Ilan ito mamaya?
Dalawa. Pero ito tama to ng kawilo. Sa tiyan.
Oo.
Kaya pala yung una niya ang kapal. Ang lakas, balagbag.
Ah. Dali guys.
Sige.
G T. So ayos, naka G T tayo guys, pero hindi masyadong kalakihan. So drop tayo ulit, try natin kung meron pang kasama. Sila pala yung magkakasama ng mga amberjack. <laughs> Dalawa yun, nakahuli rin si Master Mark. E G rin.
Pati si Master Amador.
Tsaka si Master Amador, tatlo pala yun guys. So ano talaga sila, kawan, natsambahan natin yung kawan nila. So dadaan lang yan, hanapin lang natin kung saan sila mapupunta.
Wala taga sa pagpainday.
<laughs> Siya kainda.
Baba.
Pero kung malaki-laki, maglaban din talaga ng kiskisan. Malakas yan eh.
Napatunog din talaga siya kunti.
Ah, patunog din siya. Mm, G T guys.
Hmm.
Bumao na. G T guys. Nasa ibabaw sila. Good size to.
Tunog-tunog.
G T ulit. Oh, E G. Ah, malakas din guys, kaya napagod ako magkakasunod yung kagat eh. <laughs> Dapat pahinga-pahinga yan eh. Ito yung pawis na pinapawisan ka na, tuwan-tuwa ka pa. Whew. Kadali rin.
Dalawa.
Malapit na mat. <laughs> Malapit na dumali yung dugo ko sa katawan guys. Yung pala, nagpahapon-hapon lang yung bulik. Ang lambot na siya. Lambot na siya. Sana puro yung tama.
Baka samayin ng pating. Uy. twenty meters, twenty meters. twenty meters. ten meters. ten meters guys.
Trophy.
Mamsa. Oh, E G, E G. Oh, E G again. Another amberjack. Katamtaman lang. Another amberjack. Oh, lang tayo abutin ng kawil niya. Pasok ba? Pasok. Bay, ikaw raw, bay. Whew, thank you. Another one. May ginat na yung leader ko. Another amberjack. Malakas-lakas din talaga siya kapag nakabuelo. Ay, baka tabtit na ng kabila. Hmm. Okay. Thank you, Lord. Shoutout kay Master Andy Estubo. Yan. Si Master Ochong, dali na naman amberjack. Pangalawang amberjack natin ngayong umaga. Kasunod guys, magkakasunod. Yun, hindi rin pala makabitaw talaga guys. Kaya maganda yung tama niya.
Arriba natin ah. Natin dyan sa taas.
Guys, oh. Another E G. Ilagay natin sa aquarium. Dali guys. E G. E G na naman to. Sa taas din akma. Sa kalagitnaan mo agad yung amberjack. Oops.
Antik pala pa. <laughs> <laughs> Mga isdang bato pa yan. <laughs>
Dali. Nako, damage talaga sila dito kung kawan sila.
Nalugi ang balahibo. <laughs> Wala napansin.
Paano yung malaki-laki, mapili rin yan. Gusto nila, malaki-laki rin yan eh. Dali guys, E G. Huh, sana magandang tama. Ah. Pati ko yung mga tropang buklo. Mga Sunday buklo angler ng Barangay Siksikan yan. Tsaka kay Master Lons Kulot. Musta ang buhay-buhay sa El Nido pare? Ito na, E G, uwi ka na sa Palawan, sa Puerto. Ah, gamit ko guys, P E one na Iser line. At Jabrick point eight Ultralight Jigging Series ng Relix Nusantara. At Shimano Speros four thousand. four thousand series. At ang ating line, Baribas. Baribas thirty pounds. Shock leather. E G nga. Balagbag lang yata yung tama niya. Ay hindi. Sa bunga nga din ako.
Wah.
Ayun, dalawa. Hindi na tumatanggal siguro. Tira, tira ko na. Alright. Another E G. Sa ating ultralight. Uh, whew. Ayos, thank you Lord. Damage na naman yung amberjack. So kung gusto nyong mag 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 micro jigging guys or mag light jigging, ay message nyo lang ako. Pero yung spot natin around ano lang, thirty-five to forty meters lang tayo. <laughs> Tanggalin natin yung E G. Whew, another E G. Tama lang yung mga sukat guys ng E G guys. Dali! Malakas din talaga ang E G. Punuin natin yung aquarium natin ng E G. <laughs> Shoutout kay Master Amador. Yan. Busing, kamusta ang buhay-buhay?
Kulang.
<laughs> Kain guys, kain. Nagkakain kami. At ayaw kumain ng mga red snap, red grouper. Drop tayo ulit. Pwede na magbili ng live ngayon, oh, illegal pa.
Pwede pa, pwede man. Dito lang kasi man sa Puerto Princesa yung ano. Pero sa ibang ano man, okay man.
Fish on.
Aroy. Aroy. Sa gisi. Sa bayan pwede.
Bawal nga.
Bawal ngayon, di ba?
Oh, sa ano ang pwede? Taytay. Ewan, ginaano nila pare-pareho lang naman. Pa nalaman pa sila pa isa eh. Masyado sila daw nila pahirapan ng mga tao.
Talakitok. Talakitok. Ta.
Masyado silang ano, imbis na tulungan ng tao, hirapan pa nila. Ayun, tang alaw na daanan pa ang nylon ko. Tigtal tuloy. Sayang. Lapit.
Talakitok.
Hmm, kanina na pag, pagbalik.
Ha?
Oh, sa'yo, sa'yo niya.
Oo. Talakitok. Tulingan. <laughs> Visit ka. Ay, hindi. Talak.
Tangginging bato. Tangginging bato.
Ah, tanigi ba ito nga? Oh. Dugtuto na. Dugtuto na, guys. <laughs> Wala, stick kan. Dugtuto na ka. Dugtuto na. D T T.
Kanya, ay,
Nakadugtuto na din. Tanigin ba ito pala to sa local, guys? Ah. Oh, aray ko. Putang igit. Ang talas ng...
malakas yan pag malaki na yan.
Oh. Ayan oh.
Grabe kalakas yan pag
Dugtuto na. <laughs> Maliit nga lang. Isa, dalawa. Tatlo talaga tama niya. Kurunat palang balat mo, boy. Uy. Malagbag. <laughs> Yan, pauwi na kami, guys. Pauwi na kami. So, sibat na kami, guys. Sibat na kami. Kita-kita na tayo dun sa ano, sa aming docking area. <laughs> So, papaanda rin na ang dalawang makina. Let's go! Kita-kita na sa bahay.